Aligagang nagbabalot sila Cynthia ng mga karot sa Benguet Agri-Pinoy Trading Center sa La Trinidad, Benguet ngayong araw. Ang higit sa pitong libong tonelada ng carrots na kanilang binabalot, ibabiyahe sa Tacloban City matapos itong pakyawin. Yun lang, naibenta nila ito sa kinse pesos kada kilo na malayo sa trenta pesos.
Kagaya nito, kaya siya nababalot kasi pupunta ng Bisaya, Tacloban ito. Kung walang tawid dagat yung sa Bisaya, baka mas lalong babagsak.
Maliban sa mababang presyo ng carrots, dagsaan din ang mga gulay na ibinabagsak sa dalawang trading post sa Benguet na epekto ng mababang demand noong nagdaang holiday season. Para hindi masayang ang ilang reject na gulay, ipinapamahagi na lang.
Yung iba pinamimigay na lang para at least mapakinabangan, hindi na nila iuwi sa farm. Kasi sa dami ng supply, hindi na kaya ng buyer din ano. Tapos ewan ko, parang tumumal sa Maynila.
Oversupply pa rin, mababa pa rin yung demand. In fact, hindi pa nga one hundred percent na bumabalik yung mga buyers natin. Nasa seventy percent pa yung bu-, mga total population ng regular buyers natin na bumalik. So wala, wala pang ano, <laughs> wala pang pagbabago, marami pa rin pinapamigay as of today.
Paliwanag ng Department of Agriculture Cordillera,
Yung pong mga ipinapamahaging libre sa ating mga kababayan, yan po ay yung mga reject na klase ng uh, mga carrots. Ang uh, tawag po dyan uh, ay yung lumpia. Sapagkat ang uh, idinadala po doon sa Benguet Agri-Pinoy Trading Center na variety ng uh, carrots ay uh, kinabibilangan po ng uh, palaspas at ng pili. Yan po yung variety. Ngayon, yung pong mga carrots na hindi uh, uh, tumapat doon sa standards and the quality na hinahanap ng uh, mga traders natin na ikinakalakal po sa Kamaynilaan at sa iba pong uh, mga lugar, yun po yung uh, itinuturing na lumpia is the assurance of uh, the Department of Agriculture that we give the fresh quality uh, highland vegetables from the province of Benguet.
isinisisi pa rin ng mga magsasaka at mga traders ang mababang demand ng gulay dahil pa rin sa pagbaha umano ng mga smuggled na gulay.
Hanggang doon lang, wala na, wala nang action. Ah, kasi we requested also, umakyat kasi si Asec Benavides saka si Sir Solomon. Ano po sila sa Anti-Smuggling Task Force ng D A Central Office. So, ah, binigay po namin yung ano problema namin dito. And then we requested that if they could request Uh, na magkaroon ng anti-smuggling task force sa national level para may mapagsumbungan at saka may interagency na action kasi.
Mm.
Uh, parang, parang ganito, Charles, ha? May information na dumating sa amin, may magdidiskarga daw ng mga smuggled na carrots at patatas.
Mhm.
ten P M ng gabi sa may Recto, sa pwesto ni ganito. But we do not have anyone na mapagsumbungan namin para i-operate sana. Yun kasi yung problema doon eh.
Hmm.
Walang direct na talagang, kasi pag D A lang, they do not have police power. So, hindi sila maka-apprehend. Napaka-limited ng galaw nila.
Wala namang pahayag tungkol dito ang Department of Agriculture Cordillera. Sa ngayon, naglalaro ang presyo ng carrots mula sa sampu hanggang labing limang piso sa big size at tatlo hanggang limang piso naman para sa medium size mula sa nooy labing lima hanggang trenta pesos sa big size at sampung piso naman para sa small size. Ang repolyo naman, naglalaro mula sa tatlong piso hanggang labing limang piso kada kilo depende sa klase. Bahagya namang tumaas ang presyo ng Chinese wombok na dati naglalaro mula sa tatlo hanggang walong piso. Umakyat ito sa walo hanggang labing limang piso kada kilo. Umaasa naman ang ilang magsasaka at vegetable traders na sa mga susunod na araw ay manumbalik na ang sigla sa bentahan ng gulay. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.